Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po si Pastor Jebo Banzuelo at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Tayo po ay napapakinggan at nasusubaybayan gamit po ang radyo. Iba't iba po ang ating mga partner stations, ang 702 DZAS, 1143 DZMR kung kayo po ay nasa Northern Luzon. Pwede rin po tayong masubaybayan gamit ang DYVS sa Visayas, DXKI FEBC kung kayo po ay nasa Koronadal, South Cotabato. At syempre napapakinggan gamit po ang GCTV Channel 185 tuwing Linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga at ang 702 DZAS-FEBC Radio Facebook page at YouTube channel. Salamat po sa Panginoon sa muling pagkakataon ng ating pagsasama-sama at sa ating pag-aaral ay pinag-uusapan natin ang tungkol sa napakahalagang topic at mahalagang indikasyon ng ating spiritual maturity at yan po ang ating pagiging mapagpasalamat. Alam niyo po, maraming paraan para sukatin yung maturity ng isang tao. Minsan, atin pong tinitingnan, ano ba kanyang nalalaman. Minsan po ay gaano na ba siya katagal bilang isang mananampalataya. Or paminsan, ano na ba ang kanyang narating sa kanyang buhay espiritual. Pero alam niyo, isa pong mahalagang aspeto na kailangan nating tingnan, and I would say, isa po sa pinakamahalaga, yung ating reaksyon sa gitna ng mga suliranin. Sapagkat ito po ang nagpapakita kung gaano tumalab, gaano kalalim, at gaano po kaepektibo ang salita ng Diyos sa ating buhay. Kasi po yung mga reactions natin ay nagpapakita ng ating mga convictions. At dito nga po sa ating pag-aaral ay tinuturo sa atin ang sinasabi ng 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18, always be joyful, keep on praying, no matter what happens, always be thankful, for this is God's will for you who belong to Christ Jesus. Ito po isang napakagandang talata na nagpapaliwanag sa atin ng kalooban ng Diyos para sa atin. I think very important po yung sinabi dyan, this is God's will for you who belong to Christ Jesus. Ibig sabihin po, hindi nais ng Diyos na tayo po ay mamuhay na puro reklamo, sama ng loob, at kalungkutan. Ang nais po ng Diyos is that we be joyful, is that we be always thankful. And then syempre, that we keep on praying. So ngayon, ang katanungan po ay, posible ba ito? Maaari ba sa isang mananampalataya na maranasan po natin itong joyfulness always o yung gratitude or thankfulness always? Sapagkat kung ating pong titingnan ang ating human experience, eh talagang pabago-bago. Di po ba maraming mga pinagdadaanan, may magaganda, merong hindi, may kanais-nais, meron din namang hindi kanais-nais. May mga bagay na inaasahan, may mga bagay din namang hindi inaasahan. Pero ang sinasabi ng Biblia sa atin, sa kabila po ng pabago-bagong sitwasyon, pabago-bagong karanasan, is that we can always experience joy, we can always be thankful, and God is always available for us. So sangayon po sa ating natutunan sa nakalipas na mga pag-aaral, ito pong kanyang gratitude at sa kanyang, yung kanyang joy ay naiiba. Sapagkat hindi po ito nanggagaling sa mga bagay na pansamantala. Ito po ay bunga ng isang malalim at totoong ugnayan sa ating Panginoon. Katunayan po, tiningnan nga natin yung karanasan ni Apostol Pablo, di ba, sa Philippians. Doon po ay makikita mo sa chapter 1 yung kanyang mga experiences habang siya po ay nakakulong at hindi po kanais-nais ang marami sa mga karanasang ito dahil isipin mo nga naman, una sa lahat, ikaw ay nakulong hindi dahil sa masamang tao ka, nakulong po siya dahil sa pangangaral ng mabuting balita. At paminsan pag tayo po ay naglilingkod at nakakaranas ng hindi kagandahang karanasan, eh di ho ba may mga pagkakataon na tayo'y nagtatampo sa Diyos, nadi-discourage, napapatanong ng bakit kung kailan pa ako nagtapat, at saka nangyari ito, bakit ganito, bakit ganyan? Di ho ba? Si Gideon, I remember Gideon from the Old Testament sa Book of Judges. Ang sabi niya, Lord, if you are with us, eh nasaan ang iyong pagkilos? Nasaan yung mga naranasan ng aming mga ninuno? Nasaan ang iyong kapangyarihan? So ito po yung mga tanong na kanyang nalikha sapagkat ang kanyang karanasan ay tila kabaliktaran ng kanya pong pinagdadaanan. Ang kanyang karanasan ay kabaliktaran po ng kanyang inaasahan. So ibig sabihin po, yung kanyang journey na ito ay tila kakaiba sapagkat naroon ang mga katanungan bakit sa kabila ng kabutihan, katapatan, kapangyarihan ng Diyos, nangyayari ang mga bagay na ito. So si Apostol Pablo sa Aklat ng Filipos, nakita po natin na siya po'y nakulong. Pero sa kabila ng kanyang pagkakakulong ay naroon ang kanyang katiyakan sapagkat ang sabi nga doon sa Philippians chapter 1 verse 6. And I am certain that God who began the good work within you will continue His work until it is finally finished on the day when Christ Jesus returns. So ito pong passage na ito ay nagbibigay ng kanyang katiyakan, nagbibigay ng kanyang assurance, nagbibigay ng kanyang kapanatagan. Sa pamamagitan nito ay naintindihan natin bakit ganon ang kanyang pagkilos, ganon ang kanyang pananaw, at ganon ang kanyang mga sinabi. Sapagkat nakita po natin na ang kanyang tuon, una sa lahat, ay sa Panginoon. Ang kanyang katiyakan ay ang Diyos hindi tumitigil sa pagkilos sa kanyang buhay, na ang Diyos na nagsimula ay may kapangyarihang tapusin ang kanyang sinimulan at patuloy itong mararanasan nito pong si Apostol Pablo. At sa atin din po, mahalagang alalahanin na yung goodness ng Panginoon ay palaging nariyan. And because of God's goodness, we should always be thankful. So unawain po natin ano ba ibig sabihin pag sinabi natin God is good. Naalala ko yung isang kwento, ano, kasi po, pag sinabi natin God is good all the time, di ba? Eh para bang isang salita na palaging nasasabi pero ang katanungan po ay totoo kaya sa ating buhay? Naniniwala ba talaga tayo that God is good? Naalala ko yung kwento ng isang pastor at saka ng isang lolo. No? Meron pong isang lolo na di umano bumili sa isang grocery store. Just so happen na meron daw pong raffle. Ito'y kwento lang at may lesson lang tayong kukunin sa kwentong ito. So, pinirmahan niya yung raffle at hinulog niya dun sa box. And then after several weeks, nalaman po ng kanyang mga anak at mga apo na si Lolo po ay nanalo ng 20 million. Kwento lang ho ito ha, baka hanapin niyo kung saan yun. So anyway, 20 million. Dahil po ang nakakita ng pagkakapanalo ay yung mga anak at apo, eh siyempre magkahalo pong tuwa at pangamba. Okay, tuwa dahil, ba, malaking pera. Pangamba dahil, eh paano pag nalaman ni Lolo yung good news at ma-heart attack siya? Mahirapan naman tayo. At hindi rin tama yon. So, hindi po nila sinabi agad kay Lolo at pray sila ng pray. Sabi nila, paano namin sasabihin kay Lolo ang magandang balita na ito? So, malapit na po yung time na dapat i-claim yung raffle at pag hindi po nila na-claim, forfeited po. Anong gagawin natin? Yan po ang tanong ng mga apo at saka mga anak. So finally, they decided, tawagin natin si Pastor. Dalawang dahilan. Una, dahil siguradong marunong si Pastor magsabi ng good news. Pangalawa, kung sakaling ma-heart attack si Lolo, si Pastor ang sisisihin natin. <laughs> Okay, so anyway, di tinawag ngayon si Pastor. At ang instruction kay Pastor, Pastor, kailangan masabi mo yung good news na nanalo si Lolo ng 20 million at wag siya ma-heart attack.
Sabi ni Pastor, nako, mahirap yan. So anyway, biglang naalala ni Pastor, paboritong sabihin ni Lolo, yung God is good all the time. So pinuntahan niya ngayon si Lolo at sabi niya, Lolo, God is good. Sagot naman yung Lolo, all the time. And all the time, Pastor, sagot si Pastor, God is good. So ayos, kwentuhan sila at matapos po ang ilang panahon ng pagkikwentuhan, nung napansin ni Pastor na mukhang relax na si Lolo at ready na po sa good news, ang sabi niya, alam niyo ba, Lolo, that God is good? At sabi ni Lolo, sabi ko nga sa iyo, Pastor, all the time. And all the time, sabi ni Pastor, God is good. At dahil God is good all the time, alam niyo ba, Lolo, na kayo po ay nanalo sa raffle at grand prize? At ang napanalunan po ay 20 million pesos. Ba? Sabi ng Lolo, sabi ko sa iyo, Pastor, God is good. Sagot si Pastor, all the time. So mission accomplished. Nasabi po niya ang good news na hindi po inatake itong si Lolo. So nung maghihiwalay na po sila ng landas, napatanong itong si Pastor, sabi niya, Lolo, yung 20 million, medyo malaki-laking halaga yan. Ano ba gagawin niyo sa 20 million? Matanong ko lang. Ang sabi ni Lolo, nako Pastor, buti at natanong mo at buti at hindi ka pa umalis. Ngayon lang, pinagpasyahan ko na dahil hindi ko naman ine-expect ang ganitong halaga sa ganitong edad at okay naman kaming pamilya. Sabi niya, dahil God is good, singit si Pastor, all the time and all the time, sagot si Lolo, God is good. Dahil God is good all the time, yung 20 million hahatiin ko. 10 million sa akin at sa aking pamilya at yung kalahati, 10 million, ay ibibigay ko sa iyo dahil ikaw ang nagsabi sa akin ng good news. Na heart attack po si Pastor. <laughs> Ano, baliktad ano? Kaya ko po nabanggit yung kwento. Ulitin ko, kwento lang ho yan. Ha? Baka hanapin nyo kung saan grocery yung nanalo. Kasi ho, paminsan, sinasabi natin that God is good. Pero ang question po ay talaga bang naniniwala tayo rito? O ito ba'y pinipilit lang nating sabihin? O ito ba'y walang katotohanan sa ating buhay? Now, the reason why I say that, kasi po, kung tayo ay nagsasabi, subalit hindi talaga naniniwala dyan, eh, makikita po yan sa ating response sa mga sitwasyon. Ang totoo, as we go through challenging circumstances, natututunan po natin na maging mapagpasalamat sa mga dumarating. At sabi nga ng passage kanina, this is God's will for you. Ito ang kalooban ng Diyos na lagi tayong magalak, lagi tayong magpasalamat. So, hindi naman pwede magpasalamat at magalak na walang dahilan. Meron po. At ang dahilan po, dahil ang tuon natin ay sa ating Panginoon. Yan po mismo ang naranasan ni Apostol Pablo nung siya po ay dumanas ng pagkakakulong. Hindi po yung sariling kahirapan ang kanyang tiningnan at inisip. Ang kanyang pinagtuunan po ay ang kabutihan, kapangyarihan at pagkilos ng Diyos. Eh, isipin mo nga naman, nakulong ka na nga eh. Bakit masasabi mo pang rejoice always? Eh, kaya po niya nasabi yon dahil Sang-ayon sa kanyang pahayag mismo sa Philippians chapter 1, yung mga tao sa palasyo nakakilala sa Diyos dahil nakulong siya. Yung mga mananampalataya ay nangaral. Yung iba po ay dalisay ang kanilang motibo. Yung iba naman ay para lalo siyang ipahamak. Either way, siya po ay nagpapasalamat dahil sa lahat ng ito ay nakita po niya ang pagkilos at kapangyarihan ng ating Panginoon. Isang bagay na dapat ipagpasalamat at nakakatuwang isipin. Ngayon, mahalaga pong makita rin natin at maunawaan na tayo rin po ay merong mga dahilan. And let me cite several verses. Sa James 1:17, whatever is good and perfect is a gift coming down to us from God our Father, who created all the lights in the heavens. He never changes or casts a shifting shadow. So ano daw po ang mabuti, mainam, pinakamainam ay galing po sa ating Diyos. At yan po'y dahilan para tayo po ay magpasalamat. At dito po sa Matthew 5:45, tinalakay naman kung sino ba yung recipients ng kabutihan ng Panginoon. Ang sabi ho ng passage, in that way, you will be acting as true children of your Father in heaven. For He gives His sunlight to both the evil and the good, and He sends rain on the just and the unjust alike. So sino po ang recipients ng kabutihan ng Panginoon? Yung pong matuwid pati masama, kasi pareha silang dumaranas ng sunlight at saka po ng ulan. So ibig sabihin po ay nariyan palagi ang kabutihan ng ating Panginoon. And then, isa pang assurance sa Romans 8:28, bagamat tayo po ay madalas tumitingin sa sirkumstansya, ang sinasabi naman ng passage na ito, we know that God causes everything to work together for the good of those who love God and are called according to His purpose for them. Ito naman yung ating katiyakan na ang Panginoon po ay kumikilos sa lahat ng ating mga pinagdadaanan at meron po tayong katiyakan sangayon sa talata na ang mga bagay po'y magkakalakip-lakip para sa ikabubuti ng mga taong nagtitiwala sa ating Panginoon. So that's an assurance. At alam po natin na bagamat nagbabago yung ating sirkumstansya, pero ang layunin ng Panginoon at ang kanyang motibo at pagkilos sa ating buhay ay hindi po nagbabago. At meron po tayong kapanatagan na iba-iba man ang ating pinagdaraanan ay sigurado po tayo na ang pag-ibig ng Panginoon ay kasama natin, nararanasan pa rin, nandyan pa rin, laan pa rin. At ang katiyakan po ay paglalakip-lakipin niya ang mga bagay para po sa ating kabutihan. And then another very good encouragement is found in Romans 8:32. Ang sabi naman ng passage, since He did not spare even His own Son, but gave Him up for us all, won't He also give us everything else? Ang ganda, no? Kung yung anak nga niya ay hindi niya po pinagkait at binigay sa atin, ano pang bagay ang hindi kayang ibigay ng Diyos sa atin? Ito po yung ating assurance. Ito yung ating katiyakan. So, in other words, mga kapatid, Ang kabutihan ng Diyos ay palaging nariyan. Yun nga lang, may mga pagkakataon na hindi natin laging nakikita ang kabutihan ng Diyos at yun ang dahilan kung bakit hindi tayo nagiging mapagpasalamat palagi. May mga times po na parang ulap na tumatakip sa araw. Ano ho, hindi natin makita yung araw pero hindi ibig sabihin wala doon. Ganon din ang goodness ng Panginoon. Hindi po dahil hindi mo nakikita palagi, eh nangangahulugang wala ito. Ang totoo, palagi namang nandyan. So, tingnan po natin. Ano po yung mga balakid kung bakit hindi natin makita yung goodness ng Panginoon at kung bakit paminsan hirap na hirap tayong magpasalamat at mamuhay ng may kagalakan? Let me cite several things. Number one ay yung circumstances. Ugali ho natin na mag-focus sa circumstances. In fact, we usually look at circumstances and use them as basis for our happiness o kaya sa ating gratitude. Doon tayo nakabase kung masaya ba tayo o hindi, magpapasalamat ba tayo o hindi. Pero kagaya po ng ating natutunan, eh hindi mo mararanasan yung thankfulness always at saka yung joyfulness always kung circumstances ang pagbabasihan. Kasi pabago-bago yan eh. Mamayang okay, mamayang hindi, mamayang nariyan, mamayang wala. Di ba? Ganyan ang circumstances eh. So kung dyan po tayo babase, eh, talagang asahan natin na wala hong walang permanenteng emotional state or gratitude na mangyayari. Kasi kadalasan nga yan ang basihan. Pero ang tunay pong pagpapasalamat at kagalakan ay hindi nakabase sa sirkumstansya. Pangalawa, when we compare. Ito pa, isang ugali ho ng tao, mag-compare. Di ba? Parang ganito, halimbawa ho ay may nagbigay sa inyo ng 1,000. Magpapasalamat ba kayo? O syempre, di ba? Salamat. E paano kung malaman nyo na the same person na nagbigay ng 1,000, nagbigay sa iba ng 10,000? <laughs> Okay? Biglang, nako, baka ang reaksyon natin, eh bakit sa kanya ganun? Unfair ka. O, kita nyo. Yung una, sinasabi natin, salamat. Binigyan tayo ng 1,000. Nung malaman natin ang binigay sa iba, 10,000, biglang hindi na tayo mapagpasalamat. O bakit? Kasi nagko-compare tayo eh. Kaya nga, maging sa social media, di ba, may term sila eh, social media envy. O kaya sa simpleng salita, sana all. <laughs> Yan. Kasi ang nangyayari po, may pagpapala ka sa iyong buhay, pero dahil sa iba ka nakatingin, Minomonitor mo kung ano meron ng iba. So, sa halip na maging mapagpasalamat ka sa tinatamasa mo na pagpapala, na-overlook mo ito dahil nagiging iba ang issue. Sa halip na maging thankful sa biyayang natanggap, ang nagiging issue is fairness. Lord, unfair ka. Bakit sa kanya ganon, sa akin ganito? O, kita nyo na. Nawawalan tayo ng tamang perspektibo. Okay? Sino ho sa atin dito ang mahilig magkumpara? Eh, pansinin niyo po, pag mahilig kayo magkumpara, sigurado yan. Lagi hong apektado ang inyong perspektibo at malungkot kayo. At kung sumaya man kayo, pansamantala kasi nakatingin na naman kayo sa iba. So do not compare. Pangatlo po is comprehension. Alam nyo, may mga bagay na mabuti at dapat ipagpasalamat, pero hindi natin laging nakikita na mabuti at dapat ipagpasalamat. Halimbawa, pag tayo po'y kakain, kunwari na tayo po'y na-invite sa isang kainan, halimbawa po na yung ating kakainan ay nag-serve ng pagkain na gusto natin. Naku, tuwan-tuwa tayo, salamat po, salamat po, masayang-masaya po kami, salamat po. E paano kung hindi mo paborito yung sinerve? Di ba? O kaya hindi yun yung type mong kainin. O minsan nandyan ang biyaya, pero naku, parang hindi ka magpasalamat. Bakit? Eh kasi hindi mo type eh. Alam niyo po, ito ang problema. Kung yung type natin ang pagbabasihan, eh tandaan nyo, hindi ho lahat ng type natin mabuti. Kaya nga eh, di ba sa pagkain, di ba may pagkain masarap pero nakamamatay. May pagkain healthy pero hindi naman natin gusto. O, eh sa buhay ganun din. May mga bagay po na hindi abot ng ating pangunawa sa tingin ng Diyos, yun yung pinakamainam eh, kaya nga niya binigay. Eh tayo naman, mareklamo, o kaya hindi natin ma-appreciate yun dahil di natin maintindihan. So bandang huli, hindi po dahil wala ang kabutihan ng Diyos, kundi dahil sa hindi lang natin maabot yung level ng kanyang karunungan sa bagay na kanyang pinagkakaloob. So comprehension is another issue. Pang-apat is contentment. Alam niyo, pag ang isang tao walang contentment, yung taong yon talaga naman, hindi ho magpapasalamat yan. Kumbaga parang timba na may butas. Kahit punuan mo ng punuan, mapupuno yan temporarily, and then after a while, tatagas na naman, at pag tumagas, wala na namang laman. Magpapasalamat yan sandali, temporarily, at pag tumagas, wala na naman. Bakit po? Again, kasi nga, walang contentment. So pag ang isang tao walang contentment, yung taong yon, hindi po mararanasan yung palagi ang pagpapasalamat o kaya kagalakan. Di ba? And then another factor, yung pong connectedness, yung ating relationship sa ating Panginoon. Yung intimacy, kagaya po ni Pablo, di ba? Nakita natin kung tutuusin, sino ba magpapasalamat at nakulong? Nakulong ka na nga, yung iba nangangaral para lalo kang mahirapan. Eh dahil malalim po ang kanyang koneksyon sa ating Panginoon, Hindi po niya tiningnan yung kanyang temporary inconvenience. Ang nakita po niya yung makapangyarihang pagkilos ng ating Panginoon. Kaya nga sabi niya, kahit nakulong siya, nagpapasalamat siya. Dahil kumikilos ang Diyos, maraming tao sa palasyo nakakilala sa Diyos dahil sa kanyang pagkakabilanggo. Sinabi rin po niya na kahit po mali ang motibo ng mga nangangaral, nagpapasalamat siya dahil tama naman ang kanilang mensahe. And for that, sabi niya, I rejoice. So mapagpasalamat siya, nagagalak siya palagi. Bakit? Dahil po meron siyang malalim na ugnayan sa ating Panginoon. So limang bagay po yan that can prevent us from being thankful always, from being joyful always. Ano-ano yon? When we focus on circumstances, when we compare, when we fail to comprehend yung pong pagkilos ng Diyos, when we are not contented, and when we are not intimately connected with God. Ang mga bagay na ito ay magsisilbing balakid sa ating kagalakan at sa ating palagiang karanasan ng pagpapasalamat. Nawa, ma-overcome natin ang mga bagay na ito. Nawa mga kapatid, naging mapagpala ang ating pag-aaral sa pagkakataong ito. Muli, ating pong pinagpapasalamat ang presensya ng bawat isa sa ating episode na ito. At pinapaalala po natin na ang programang Kamalayan ay napapakinggan sa radyo at napapanood din po sa 702 DZAS FEBC RadyoTV at gayon din sa GCTV Channel 185. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.